Yo, what's up mga brad? So ito yung pag-uusapan natin ngayon, yung pending commission. Tapos ang masakit pa dito, mga failed na ano na commission na to. Kung nakita nyo, ngayon lang ako nakaranas nitong uh, failed commission na to. Dito nyo. So dapat ma-receive sana natin nung last week pa to ng Monday. Then may na-receive ulit tayong uh, commission na delay. Okay? So maraming nagko-comment sa ano sa group na bakit ganito nangyari. Dahil ang nangyari kasi, yung bagong update ng payment setting, si SeaBank is nag-rename ng MariBank. So kung makikita nyo, kailangan nyo i-update yung inyong SeaBank to MariBank. Huwag nyo nang gagalawin yung mga settings, huwag nyo nang gagawin yun. Kailangan nyo lang i-update sa Play Store. Okay? So hindi na kayo mag ano, hindi nyo na gagalawin yung mga name, et cetera, email, yung mga yun. So kailangan nyo lang i-update siya para pumasok yung commission nyo. Ngayon, so two weeks na tayong delay ang sahod o kaya commission natin. Hindi lang naman tayo, actually napakarami nakita natin sa Facebook group. Meron naman yung iba successful siguro, yung, yung mga yon is nakapag-update agad ng na-update nila agad yung SeaBank nila to MariBank, kaya na-receive nila nung Monday. So ngayon is Monday, wala din tayong na-receive. Kung nakatanggap ka ng ganito na email ni Shopee, so nag-email naman sila kung bakit failed yung ating commission. Tsaka minsan pag mga delay, nag-email naman lagi si Shopee. So hindi nyo kailangan edit-edit yung mga settings yung nandun sa payment setting. Kasi papasok naman po yung ating commission. Uh, pinaprocess lang po nila dahil nga sa bagong update ng ating bank. O, explain ko lang ng Tagalog. Hindi maproseso ang iyong commission para sa validation period ng September one to seven, twenty twenty-five. Ibig sabihin, magkakaroon ng, pro- ng problema sa kanilang pagbayad kaya hindi nila naipadala ang kita sa cycle na yon. Pero huwag mag-alala dahil uulitin nila ang pagproseso ng bayad sa susunod na settle cycle, sa susunod na schedule ng bayaran. Kung may tanong ka, pwede kang mag-email sa affiliate underscore page at shopee dot com para sa humingi ng klarifikasyon. Sa madaling salita, delay lang ang bayad mo pero makukuha po natin ang ating mga commission.
Okay, ito yun ang punta naman kayo sa Play Store. Search nyo lang MariBank. So na-rename lang to ng dating SeaBank to MariBank yun. Oh, yun kasi yung bago, bagong policy nila. Update nyo lang yan. So same lang lang ng account number. Wala pong mababago dyan. Si Shopee na po mag-update dyan once na maging okay yung ating mga commissions. Hopefully sana next Monday makasahod na po tayo. Kasi ang dami po nating hindi nakasahod. So ito yung part one. Update po tayo kung dumating na yung ating mga commission. So yun lang mga brad.